Bert, meron ba tayo ng Wow Pasta? May wow ba tayo doon?
Wala. Wala kang doxycycline na syrup?
Ha?
Doxycycline na syrup.
Wala. Doxycycline. Oo. Walang doxycycline na no. Kaya bisitahin natin yung daan dito. Ang dami ng bako-bakong daan, no? Nasira na. Ay, ito. Ito. Yan. Buti na, mabilis bumaba ang tubig. Wag lang. Ay, tumataas na naman pala. Bye! So good na, bye! Wala, lalakad lang. Naglalakad lang. <laughs> You know? Okay ka. <laughs> Bye. Ah, oo. Available ba sa inyo ang Wow Pasta? Wala kayo Wow Pasta. Wow Pasta. Carbonara. This is how you feel. Medyo mababaw na yung tubig dito sa ano, sa pulo. Sometimes.
Ay, isda, oh, ang dami oh. Ang daming isda oh. Oh, dami oh. Hi. South Fairway Homes, Landayan, San Pedro, Laguna. Ito yung main road ng South Fairway. Punta tayo dito. Lakad-lakad tayo. Exercise. Mas kaya? Mababa na yung tubig dito. Stuck na kasi ito eh. Oh, tulin. <laughs> Ay! Wala mo ah. Oh, titingnan ko kung may wow pasta dito. Ay, morning nga. Ay, good morning pala.
Afternoon na.
Mas maganda good morning lagi. <laughs> May wow pasta ba kayo dyan?
Ano po?
Wow pasta. Ayun. Magkano isa?
17 po.
Ba't 16 lang nakalagay dito? Joke lang. Carbonara. 1, 2, 3, 4. Apat lang.
Iba ng kulay ah.
Oo, malumot na ah. Lumot na yun, oh. Maano yan, delikado na. Kami nag-ano eh, nagkiskis na kami dun sa harapan eh.
Yung alam ko doon, yung section natin yan, kaso nagkakaroon na naman. May glass kami dyan.
Eh kahit naman ano, kahit naman <laughs> di ba, di dito eh. Pag yung ano eh, na-stuck na.
16 pilit. Tama po.
Hmm?
1650.
Oh, di ba? Tama ako.
Yung kanina kainan, may nadulas eh, binas ko na naman eh.
66 po.
Oo.
Eh, kasi wala na raw spike yun.
Magkano yung ganito si Charon, Jenny?
20 po.
Magkano ba sukli ko? May sukli pa ba ako?
34.
<laughs> Sige. Isa. Jenny's Pasalubong. Jenny's Pasalubong.
Wala si OA. Kung OA ka, nood ka. <laughs> Tahimik si OA.
Kasama ng mga pinsan niya. Nagro-Roblox.
Roblox. Ito ba bibilhin ko? Wala na ba? Wala na. Okay na yan. Salamat. Oh. Wow, pasta. Masarap to, carbonara. Wow, pasta ang masarap na carbonara. Try nyo. Pang merienda. Ayon eh.